Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March 15, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa March po tayo. Ayan, tres pa rin po tayo dito. 15 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 3, 3, 1 plus 5 is 6, at 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna. 3 plus 6 is 9, at 6 plus 7 is 13. Ayan, at sa bandang baba, ayan, 9 plus 13 is 22. Ayan po ang ating unang numero, meron tayong 22. At sa gitna naman po, yung ating pong kapares na numero. Ayan, meron tayong tatlong numero combine dito. Ayan, 3 plus 6 plus 7 is 16. Ito po yung kapares nating numero, meron tayong 16. Ayan, pwede na rin po natin matayan ito, 22, 16 or 16, 22. Ayan mga idol. At yan, 2 digits sila, kaya simplify muna natin yan bago natin isumada. Dito tayo sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan, yan po ang isusumada natin, 7 at 4. Unahin natin isumada ang 7, kukunin natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede dyan ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin mo natin yung 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Pwede rin dyan yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong March 15. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, sa mga numero natin ito, ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman sa ating sample, kinuha natin dito yung 31, 31 at 16. Ayan, 31, 16, 4 and 25, 4, 25 at 35, Or 13, 13 at 7. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayong March 15. Ayan, meron tayong 31, 16, 4, 25, at 13, 7. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede na rin po natin matayan itong mga to kung nagustuhan lang po natin sila. Pwede naman kaya dito po sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero dyan. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 15, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.